Mundo ng social media, ang di umano'y balita, Secretary Larry Gadon, tila nilaglag ang mga kongresista, totoong hangarin sa pagsusulong ng Chacha, nabuking na. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe
Napaka-subscribe niyo po. Napaka-subscribe niyo po ang uh, Pinas Insider dahil dito po ako kumukuha ng mga ano no, napakaganda po ng kanyang mga pasabog. <laughs> Talagang kanyang uh, mga kabaritesa natin na yan ay napakaganda ng kanyang mga balita, no? At ito na nga, no, pakinggan natin.
at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, ikinagulat ng marami sa ating mga kababayan ang tila pag-amin mismo ni Secretary Larry Gadon na bigyan ng mas mahabang panahon sa panunungkulan o term extension ang mga politiko para di umano mas makatipid raw ang pamahalaan na gagastusin sa eleksyon.
Ayos, ano? Galing. Hanip talaga sa tambalos eh, no?
Sa isang liham na ipinadala nito kay Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez, nakapaloob dito na amyendahan din sa Kongreso ang mga probisyong pangpolitika, kabilang na ang pagtaas ng bilang ng mga senador sa forty-eight at paglipat sa parlamentaryong anyo ng gobyerno ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Ngunit ang mas ikinagulat ng marami sa ating mga kababayan na itinutulak din nito ang pagpapalawig ng limitasyon sa termino sa anim na taon ng mga sumunod
Grabe. Alam mo, ang pinaka ano, pinaka purpose nila diyan yung ganun, palawigin, no? Tapos after na naman matapos, gagawa na naman sila ng batas para iamyendahan na naman para uh, sila na naman ay magpatuloy at patuloy na patuloy na gagawin natin, no? Uh, dapat, no, tayo ay uh, magsalita na hindi dapat ganun dahil ito ay Pilipinas, no? Tayo po ay malayang bansa, hindi po dapat ganun ang batas natin doon po sa mga hindi nakakaalam at doon po sa mga ano lang, baw lang ng baw, no? Hindi po dapat ganun dahil tayo po ay malayang bansa, hindi po tayo communist. Ha? So, dapat po dun sa mga hindi nakakaalam, dapat alam niyo po ang ating karapatan. Kaya po ito ay isinisiwalat ng ating mga vlogger at ng mga uh, ibang uh, kumukontra sa administrasyon na to. Ito si Tambaloslos masyado ito, eh, no?
ng limitasyon sa termino sa anim na taon ng mga sumusunod na posisyon: Members of the House of Representatives, Governor, Vice Governor, Board Member, Mayor, Vice Mayor, and Councilor.
Patuloy natin. Talaga naman.
At ayon pa sa report ng Manila Bulletin, Gadon asked Zubiri, Romualdez to include political provision in Chacha.
Lo.
Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon, is calling on Congress to also amend the political provision, including increasing the number of senators to forty-eight and switching to a parliamentary
Yan. No? Masyado to, no? Gusto nilang gawing uh, parlamentaryo ng ating bansa, no? Masyado talaga itong mabuti na lang merong mga uh, talagang uh, uh, kumakalaban, no? Oposisyon sa ating uh, gobyerno. Tama lang yun. At tayong mga Pilipino ay hindi dapat maging tanga-tangahan po, ano? Dapat alam natin yung ating karapatan, no? At kapag gagawin nila yan, maraming aabuso sa atin, no?
Reform of Government of the nineteen eighty-seven Philippine Constitution. In a letter dated April first and addressed to Senate President Juan Miguel Zubiri and House Speaker Martin Romualdez, the official urged both leaders to include the amendments of the political provision of the Constitution.
Tama.
He quoted, because it could lead to improved governance and greater benefits for the people. Charter change is a rare opportunity that demands meaningful changes benefiting our nation and future generations.
Ano? Kaya gusto nilang amyendahan ng Chacha eh, dahil talagang gusto nilang baguhin ang konstitusyon. Bakit? Una sa lahat, unang-una sa lahat, ang pagpapalawig po ng uh, term ng isang mga kongresista, mga senador, lahat po yun. At kahit presidente, pwede pong gawin yun. Eh, eh hindi po pwede. Eh katulad ngayon, ang ating uh, gobyerno ay tagilid. Talagang tagilid, di ba? Nakita nyo, napakagulo na simula nang mapasok itong uh, uh, administrasyon na to, talagang hindi maganda. Talagang parang sa atin, parang gusto nating madaliin ang uh, taon para mawala na sila sa pwesto. At alam niyo po ba na tayo, ang mga mamamayan, ay hindi na po mga tanga. Yan po katulad po ng administrasyon noon na kay Noynoy. Tahimik ang tao pero nang biglang umupo si Rodrigo Duterte, boom! Biglang nakakabingi, <laughs> di ba? So ganyan po, ang tao po ngayon ay hindi na bingi. Marami na pong nakakaalam dahil po bakit? Dahil sa social media. Kaya kayo dyan, no? Ha? Huwag kayong manahimik at kahit nananahimik kayo, uh, muni-munihin nyo po at inyong uh, pagnilay-nilayan ang nangyayari ngayon sa ating gobyerno. Masyadong magulo ang politika dito sa ating bansa. So yun lamang po at maraming maraming salamat at pakisupport naman ang aking channel, no? Para lagi kayong updated sa aking mga videos. So maraming salamat po. Ito pong inyong Mother Irene. Please like and share. Thank you.